Isang maganda at pinagpalang araw ng linggo sa inyong lahat, mga kapatid. Ako po si Ruel Morales, muli ay magninilay na kasama ninyo dito sa Landas ng Pag-asa. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula sa ika-18 ng Mateo. Subalit bago ko po pagtuunan ng pansin ang sinasabi ng Ebanghelyo sa atin, ay tunguhin muna natin ang pangalawang pagbasa. Ito ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. At ito ang sinasabi niya. Ang alinmang utos na tulad ng mga ito ay nabubuo sa ganitong pangungusap. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang umiibig ay hindi gumagawa ng masama kanino man, kaya't ang pag-ibig ang kabuuan at kautusan. Sa kautosang ito nakasalalay ang pagtalima natin doon sa iniuutos ng Ebanghelyo. Ano ito? Ang pag-ibig natin sa ating kapwa. At ang panuntunan ng Panginoon sa pag-ibig natin sa kapwa ay ang pag-ibig natin sa ating sarili. Siguro naman lahat tayo ay marunong magmahal sa ating sarili. Inaalagaan natin ang ating katawan, pinalalago natin ang ating karunungan at kaalaman, at ginagawa natin ang lahat upang tayo'y maging laging ligtas at hindi mapahamak. Ginagawa natin ang lahat upang mailagay sa tamang lugar ang ating puso, ang ating katawan, at ang ating isipan. Ngayon, kung ito ang sukatan ng pagmamahal sa kapwa, nangangahulugan na dapat din ay tanging kabutihan lamang ang ating dapat mithiin para sa ibang tao. Hindi po ba? Ang katibayan ng ating pagiging Kristiyano ay nakikita kung papaano natin tratuhin ang ating kapwa. Ngayon, pupunta tayo sa sinasabi ng Ebanghelyo. Tayong lahat, sampu ng ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay, mga kapatid sa pananampalataya, ay nakagagawa ng hindi mabuti sa ibang tao o sa ating kapwa. Ilang beses na ba tayong nasaktan dahil sa mga maling paratang, sa mga chismis, sa mga bintang, at may mga pagkakataon pang naluloko tayo o hindi o nagagawa ng hindi kaaya-ayang bagay.
Ngayon, ayon sa utos ng Ebanghelyo, ang mga nagkakamali at nakagagawa ng hindi mabuti ay hindi natin maaaring agarang itakwil. Lalo na siguro kung ito ay kapwa natin Kristiyano o kaya yung mga mahal natin sa buhay. Gaano man kasakit ang kanilang nagagawa o nasasabi, ay ito ang utos ng Panginoon. Gawan mo ng paraan upang ituwid ang kanyang pagkakamali. Ngayon, kung hindi naman siya makinig sa iyo, sabi ng Panginoon, magsama ka ng isa pa bilang saksi upang tulungang ituwid ang kanyang maling gawain. At kung hindi pa rin siya magbago, ay ipaubaya mo na ito sa mga nakatataas sa ating simbahan o kaya naman ay sa ating Kristiyanong samahan o sa community. Mga kapatid, taliwas ito sa mga nasasaksihan natin ngayon. Hindi ba araw-araw may nababasa tayo sa Facebook, sa social media, mga paninira, pagtuligsa, paghusga sa kapwa, sa ibang tao. Aba, kawawa ka kapag may nag-post tungkol sa iyo ng isang negatibong impormasyon. Lalo't higit kung ito ay hindi naman totoo o hindi ka man lang binigyan ng pagkakataong matanong at magpaliwanag. Ang nagiging resulta, nasisira ang ating reputasyon sa ibang taong hindi naman natin kilala ang iba. Pero alam natin sa ating mga Kristiyano, ang social media ay hindi ang tamang lugar o pamamaraan upang ibandera ang mali ng iba. Sa ating mga mananampalatayang Kristiyano, hindi natin nais sumira ng reputasyon ng ibang tao. Bagkus ay bigyan sila ng pagkakataong itama ang kanilang buhay, ang kanilang ugali at ang kanilang mga nagagawang maling salita. Ang pagpapatawad na nakabase sa pagmamahal ang sinasabi ng Panginoon na dapat natin gawin. Kaya't sinasabi rin niya sa Ebanghelyo kay Mateo, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol niyo sa iba at susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang trosong nasa iyong mga mata? Paano mo masasabi sa iyong kapatid, halika't aalisin ko ang puwing mo, gayong troso ang nasa mata mo? Narito yan sa 7 Mateo.
At natatandaan niyo yung kwento sa Ebanghelyo kung saan dinala ng mga Pariseo ang isang babaeng nangangalo niya, isang makasalanan, at sabi nila, dapat ito parusahan ng kamatayan. At noong mga panahon ni Kristo, ang mga makasalanang tulad niya ay pinapatay sa pamamagitan ng pagbato. Nanahimik si Kristo at nang pilitin pa rin siyang magsalita ay ito ang kanyang sinabi. Ang sino man sa inyo na walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nasa Ebanghelyo yan ni Juan na ika-8. Mahirap itong gawin, lalo na kung ang pagkakamali ng iba ay lubhang masakit. Sobra, sabi nga natin. Kaya naman kailangan natin ng grasya upang matuto tayong magpatawad at matuto tayong gumabay upang maitama ang pagkakamali ng ibang tao. Hindi upang sila ay husgahan o kaya naman ay siraan sa mata ng iba, kundi upang maituwid sila at manumbalik sila sa biyaya ng Diyos at higit sa lahat, manumbalik ang ating relasyon sa kanila bilang kaibigan, kapatid sa pananampalataya o kaya naman ay mahal sa buhay. Hindi nga ba't ito rin ang ginawa at ginagawa ni Kristo sa atin, mga kapatid? Tandaan natin to. Ayon sa Biblia, namatay si Kristo para sa atin upang itama ang mga kamalian at kasalanan natin. Binigyan niya tayo ng halimbawa kung papaano magmahal at magpatawad. Eh sabi nga ni Pablo sa mga taga-Roma, may kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Subalit ito ay binaligtad ng Panginoon dahil inako niya yung mga kasalanan natin at ipinako sa krus kung saan siya'y namatay. Ipinako niya sa krus ang lahat ng ating mga kasalanan upang tayo'y mapatawad. At ang mga kasalanan na ito ay yung mga nagawa natin at ginagawa pa lamang. Ang gusto lang niya ay ang taimtim nating pagsisisi. At para sa ating mga Katoliko ay ang pangungumpisal upang tanggapin ang sakramento ng kapatawaran. Kung ang Panginoon ay hindi naghusga sa atin sa kabila ng paulit-ulit nating kasalanan at pagtalikod sa Kanya, tayo pa kaya ang hindi dapat magpatawad at magtama sa mali ng iba? Kapatid, kung sakaling sa mga panahong ito ay may kinasasamaan ka pa ng loob dahil sa mga hindi makatwirang nagawa sa iyo o nasabi sa iyo, Pakinggan mo ang Panginoon sa ating Ebanghelyo. Sabay hilingin mong puspusin ka niyang grasya upang matuto tayo magpatawad at matuto tayong gumabay upang magtuwid ng landas sa mga taong sa atin ay nakasakit. Iyan ang katunayan ng ating pagiging Kristiyano. Iyan ang katibayan na tayo ay anak ng Diyos. At ito, mga kapatid, ay laging magbubunga ng kapayapaang ganap sa ating puso. Una, dahil tumatalima tayo sa Diyos. At pangalawa, dahil sa kapatawaran na ibinibigay natin, gaya ng pagpapatawad ng Panginoon, nanunumbalik ang pagmamahal natin sa mga taong sa atin ay nakakasakit at nakakasira. Sana sa araw na ito, puspusin tayo ng grasya upang magpatawad. At sana sa araw na ito, tanggapin natin ang kapatawaran ng Panginoon. Isang pinagpalang araw ng linggo, mga kapatid. Sana po ay pagpalain tayo sampu ng ating mga mahal sa buhay ngayon at sa mga darating pang araw. Amen.